Nararamdaman mo. Kahit na sinusubukan mong itago sa sarili mo. Mapapansin kapag may pagmamahal pa pero natatakot ang taong ito na ipakita. Iniisip ng taong ito. Nararamdaman ng taong ito. Pero natatali. Nagkukunwari na hindi mahalaga. Pero tinitingnan ang lahat. Hindi nagre-react pero sinusundan. Hindi nagsasalita pero umaasa. Minamahal ka ng taong ito pero pinipili ang katahimikan. Pinipiling magmukhang matatag. Pinipiling mapanatili ang anyo. Ego ito. Ang emosyonal na baluti na nagtatago ng hindi na maitago. Ang katigasan na hindi nagpoprotekta, kundi naglalayo lang. Ang ilusyon ng lakas na, sa totoo lang, sumisigaw ng takot. May tao pa ring nag-iingat ng lahat. Naaalala pa rin. Naiugnay pa rin ang pangalan mo sa mga sandali na hindi na niya maranasan sa iba. Pero hindi bumabalik. Kasi ang pagbabalik para sa taong kontrolado ang buhay, parang kahinaan. Alam ng taong ito kung ano ang nararamdaman. Pero naligaw sa laro na wala ng saysay. Nagsasalita ng kalayaan pero nakakulong. Nagkukunwaring may autonomiya pero iniisip ka araw-araw. At nararamdaman mo. Sa mga tingin na umiiwas. Sa kawalan na mas mabigat pa kaysa sa presensya. Sa bigong pagsubok na magmukhang masaya nang wala ka. Nariyan pa ang pagmamahal. Pero nasakal. Dahil sa pride. Dahil sa takot na magmukhang mahina. Dahil sa sick na pangangailangan na ipakita na okay na kahit na hindi. Mahal ka pa rin ng taong ito. Pero hindi alam kung paano lalagpasan ang sarili niyang ego. At ikaw na palayo. Hindi dahil sa kakulangan ng damdamin. Pero dahil ang magmahal para sa taong nabubuhay sa vanity ay parang talo sa laro. Nagtayo ng pader ang taong ito pero naimis ka sa loob. Nagkukunwaring hindi iniisip. Pero iniisip. Nagkukunwaring hindi nararamdaman. Pero nararamdaman. May isang tao dyan na naghihintay pa rin ng iyong kilos. Kahit hindi aaminin. Kahit sinasabi na hindi. Napapansin mo. Napapansin mo sa oras na lumilipas pero hindi naglalaho. Napapansin mo sa malalamig na pagsubok ng pakikipag-ugnayan. Sa mga pagdating at pag-alis na walang paliwanag. Ang taong nagmamahal at nagtatago, sumisigaw sa ibang paraan. At ang taong nararamdaman ng buong katawan naririnig. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na ito? Hindi sa pamamagitan ng mga salita. Pero sa mga hindi kumpletong kilos. Para sa mga katahimikan na hindi dapat nangyari. Para sa mga titig na patuloy sa pagsunod kahit ang katawan ay tumalikod na. Ang taong iyon ang siyang nagsisikap na burahin ka sa kasalukuyan, ay siya ring nagdadala sa iyo sa hinaharap na itinatago niya sa sarili. Napapansin mo ito. Kahit na nagpapanggap ang isa na okay lang siya. Kahit na naglalathala, ngumiti, makipag-usap, magpatuloy.
Napapansin mo ito sa pagitan. Sa pilit na paraan ng pagiging masaya. Sa pagmamadali na ipakitang nalampasan niya na ito kapag ang tunay na nagtagumpay ay hindi na kailangang patunayan ang kahit ano. May isang taong nagmamahal pa rin sa'yo. Ngunit naligaw ng landas sa pagsisikap na labanan ang isang labanan na hindi kailanman umiral. At sa labanang ito laban sa kanyang nararamdaman, natapos siyang mawalan ng ikaw at ng kanyang sarili. Ikaw ay iniwan. Ngunit hindi nalimutan. Ikaw ay inilayo. Ngunit hindi kailanman napalitan. At mahirap itong tanggapin. Dahil sa labas, mukhang natapos na ang lahat. Ngunit sa loob, nararamdaman mo pa rin na nandyan ka pa. Sa isang espasyo na walang pangalan. Ngunit tumitibok. Ang taong iyon ay ninais ka ngunit natutunan ka lamang magkaroon ng takot. Takot na hindi kayanin. Takot na magpakawala at mawalan ng kontrol. Takot na ipakita ang nararamdaman at mawalan ng katumbas na kasidhian. Kaya nagkubli siya. Kaya nanahimik siya. Kaya pinili niya ang daan ng pagmamalaki. Mas madali ang magsuot ng baluti kaysa tanggalin ang sariling mga depensa. Mas madali ang magpanggap na walang malasakit kaysa tanggapin ang emosyonal na gulo na iyong dinulot. Mas madali ang tumakbo kaysa tingnan ka sa mata at sabihin, mahal pa rin kita pero hindi ko alam kung ano ang gagawin dito. Napansin mo ang mga senyales. Ngunit ayaw mong maniwala. Napansin mo ang pag-aalaga na nakabalatkayo bilang distansya. Ang pagsiselos na nakabalatkayo bilang pagwawalang bahala. Ang pagnanais na tumataka sa maliliit na reaksyon, maliliit na kilos, maliliit na pagtatangka na mapanatili ang kahit anong uri ng koneksyon, kahit na magulo, kahit na maliit, kahit na malaman lamang kung nandyan ka pa rin. Ang taong iyon sinubukang paniwalain ang sarili na hindi na kailangan. Sinubukang ilagay ka sa isang lugar kung saan hindi na dapat mabuhay ang mga damdamin. Sinubukang protektahan ang sarili. Ngunit nagtapos na nawawala. Dahil ang taong nagmamahal ngunit hindi umaamin ay nabubuhay sa araw-araw na labanan sa loob. Nagpapanggap na okay lang. Mas hindi. Ngumiti. Ngunit hindi nararamdaman. Sumusunod. Ngunit hindi pumupunta. At napapansin mo. Sa oras na lumilipas. Sa kawalan na naiwan. Sa paraan kung paano lahat ng nangyari sa inyo ay sumisigaw pa rin kahit na sinasabi ng mundo sa paligid na tumahimik. Sinubukan mo. Sinubukan mong maghintay. Sinubukan mong ipaliwanag. Sinubukan mong bigyan ng oras. Sinubukan mo pang kumbinsihin ang sarili mo na baka gawa-gawa lang sa isip mo. Pero hindi yon. Dahil ang tunay na damdamin ay hindi iniimbento. Ito'y nararamdaman. Ito'y nag-vibrate. Ito'y lumalakas. At kapag nararamdaman mo sa buong katawan, hindi mo ito pwedeng baliwalain. Iniibig ka pa rin ng taong iyon. Ngunit mas malakas ang pride. Nakaparalisa ang takot. Hindi pinapayagan ng pagkamakahon na bumalik.
Ang mga taong nabubuhay sa ego ay hindi kayang humingi ng tawad. Ang mga taong nabubuhay sa ego ay hindi marunong tumingin ng diretsyo sa mata at sabihin, ako'y naging di makatarungan. Itinaboy kita. Nawala ako dahil sa takot. At napagod ka nang hintayin yon. Dahil walang sinumang kayang maging malakas palagi. Walang sinumang kayang magmahal mag-isa ng matagalan. Walang sinumang nararapat na magsakripisyo para sa dalawa. Hindi ka umalis. Itinulak ka. At ngayon, nararamdaman ng taong nagtulak ang iyong kawalan na parang butas na hindi mapupunan ng mga libangan. Hindi malulutas ng ibang tao. Hindi mawawala sa pagdaan ng oras. Ang kawalan na ito ay sumisigaw sa mga lugar kung saan ang katahimikan ay hindi matiis. Sumisigaw sa kotse kapag tumutunog ang kantang iyon. Sumisigaw sa unan kapag walang ibang nakatingin. Sumisigaw sa cellphone kapag dumadaan ang daliri sa pangalan mo at nag-aatubili sa pagitan ng pagtawag o pagpapanggap muli. Naroon ka. Kahit wala. Kahit malayo. Kahit tahimik. At ito'y nakakabagabag. Nakakabagabag dahil naging totoo ka. Naging malalim ka. Naging presensya ka. At ang mga taong nabubuhay sa ibabaw ay hindi marunong humarap sa kalaliman. Sinubukan ng taong iyon na ipamuhay ka ng parang isang sandali lang. Ngunit hindi ka natutumbasan ng kaunti. Ikaw ay umaapaw. At siya'y nalunod. Dahil ang totoong pag-ibig ay humihingi ng pagpapakasama, at ang nabubuhay sa larawan ay hindi marunong magpakasama. Napansin mo ang lahat ng ito. Nauna sa lahat. Nauna sa kanya mismo. Dahil ang totoong nakakapagdamdam ay nakakaramdam muna. Nakakakita muna. Naiintindihan muna. Ngunit walang nakikinig sa mga nakadarama ng higit. Kaya kapag talo. At ngayon ang pagkawala mo'y naging mas presensya kaysa noong nandyan ka. Mas mabigat ang alaala kaysa sa pagsasama. Mas masakit ang alaala kaysa sa pagtatapos. Ang si paano kung ni ay umuugong pa kaysa sa anumang salitang di nasabi. Alam mo kung ano ito. Naranasan mo na ito. Ramdam mo pa rin. At ngayong, ang dating pag-ibig ay naging pinipigilang pangungulila. Ang dating koneksyon ay naging nagyelong pagmamataas. Ang dating pagkakalapit ay naging tahimik na walang paliwanag. Ngunit huwag magkamali. Hindi ito kawalang pakialam. Ito'y sakit na hindi pa natatapos. Ito'y pag-ibig na hindi natamasa hanggang dulo. Ito'y damdaming pilit ikinaila at naging multo. Mahal ka pa rin niya, ngunit hindi na niya alam kung paano lumapit nang hindi magmukhang mahina. Hindi na niya alam kung paano sabihin ang nararamdaman nang hindi nawawasak ang anyo. Hindi na niya alam kung paano bumalik nang hindi inaamin ang tinangka niyang itago habang buhay.
At ikaw mas karapat-dapat ka sa higit pa rito. Karapat-dapat ka ng presensya, hindi lang alaala. Karapat-dapat ka ng tapang, hindi lang pagnanasa. Karapat-dapat ka ng buong tao, hindi lang kalahati. Ngunit ang nakuha mo'y pagkawala na nagkukubli sa sariling tanggol. Ito'y katahimikan na nagkukubli sa pagkamature. Ito'y pagmamataas na nagkukubli bilang pagpapahalaga sa sarili. Napansin mo ito. Bago ang lahat. Bago ang dulo. At kahit na'y sumubok ka pa rin. Sinubukan maghintay na mapagod ang ego. Sinubukan magbigay ng puwang para sa pangungulila. Sinubukan manatiling malapit kahit na lahat ay naglalayo sa'yo. Ngunit walang makakatiis na magmahal mag-isa. Kung ito ay sumasakit pa rin sa'yo, magkomento, kailangan ko marinig to. Nakasaksi ka na ba ng pag-ibig na nasakal ng sariling ego? Ramdam mo ba ito ngayon? Kung gayon ay patuloy mo pa ring nararamdaman. Dahil ang pakiramdam na ito ay hindi mawawala. Hindi ito natutunaw sa pagdaan ng panahon. Nag-iba ito ng anyo. Ngunit nananatili. Ang naranasan mo ay hindi basta-basta. Ito'y isang bagay na tumatawid. Na pumupunit. Na nagtatanong sa iyo kung ang pag-ibig sa isang tao ay talagang sulit sa halagang emosyonal na pag-abandona. Mahal ka pa rin ng taong ito. Ngunit hindi niya inalam kung paano ka mahalin ng tama. Ninais ka niya, ngunit may takot. Nagkaroon siya sa iyo, ngunit may pag-aatubili. Nawala ka niya nagkukunwari na ito ay kanyang pinili. At ngayon? Ngayon ay nararanasan niya ang pinakamasamang klase ng kawalan, ang kawalan na pwedeng naiwasan. Ngunit ang taong nagtatago sa likod ng kanyang ego ay hindi ito nakikita ng maaga. Lamang pagkatapos. Lamang kapag ikaw ay tumigil ng subukan. Lamang kapag ikaw ay tumahimik. Lamang kapag isinara mo ang pinto ng may parehong banayad na paraan kung paano ka minsan humiling na makapasok. Doon magsisimula ang bigat. Doon nagiging paghihirap ang alaala. Doon nagsisimulang manginain ang pagsisisi. Napansin mo bang ang katahimikan ng taong iyon ay hindi magaan? Hindi tapos. Hindi kapayapaan. Ito ay tension. Ito ay hindi comfortable. Ito ay ingay sa loob. Sapagkat ang taong nakakaramdam ay nakakaramdam kahit napilit itong itanggi. Kahit napilitin burahin ang iyong pangalan mula sa alaala. Kahit napilitin tumingin sa hinaharap. Ang taong iyon ay tumitigil pa rin sa harap ng mga larawan. Binabasa pa rin ang mga lumang mensahe. At nagtataka pa rin kung paano kaya kung siya ay nanatili. Kung siya ay sumubok. Kung siya ay nagpakumbaba. Ngunit hindi nagpakumbaba. Dahil nabubuhay siya sa isang panloob na sistema na nagsasabi, ang nagmamahal ng sobra, natatalo. Ang buo ang loob, naghihirap. Ang bumabalik, nagmumukhang kawawa. At sa ganoon siya lumulubog sa kanyang sarili. Habang ikaw ay sumusubok na gumaling mula sa isang pagmamahal na buhay pa, ngunit hindi gumagalaw.
Minsan nararamdaman mo ang galit paminsan-minsan. Nararamdaman mo rin ang pangungulila. Pero higit sa lahat, nararamdaman mo ang kawalan ng tapang. Ang taong iyon ay nagkaroon ng pagkakataong maranasan ang tunay na pagmamahal. Ngunit pinalitan niya ito ng kontrol. Hindi mahirap mahalin ka. Napakalalim mo lang para sa taong nabubuhay sa ibabaw. At ngayon, sinusubukan niyang palitan ka. Ngunit hindi magawa. Hindi dahil ikaw ay perpekto. Kundi dahil ikaw ay totoo. Ibinigay mo ang sarili mo ng hindi nagmamasid. Nanatili ka ng walang kalakalan. Ikaw ay nagbigay habang ang isa ay nagtatago. At ang kaibahan na ito ay nanatiling naroroon. Ang kaibahan na ito ay bakas. Ang kaibahan na ito ay sakit. Napansin mo ba kung paano mas sumasakit ang ilang katahimikan kaysa sa masasakit na salita? Ito ay dahil kung ano ang nakakasakit ay hindi ang sinabi. Ito ay ang itinanggi. Ito ay ang iniwasan. Ito ay ang nanatiling nakulong sa pagitan ng isang mahal kita na nilunok at isang patawarin mo ako na hindi kailanman dumating. At hindi mo na kailangang dalhin ito mag-isa. Mahal ka pa rin ng taong iyon. Ngunit ang hindi marunong magmahal, ginagawang nagdududa ang iba sa sariling halaga. At ang naranasan mo ay ito, pagmamahal na ipinagkait. Ngunit higit pa rito, ito ay ikinakawag ka palabas ng isang bagay na may lahat ng kakayahan upang maging tahanan. Ngunit ang tahanang walang kapanahunan ay nagiging labirinto. Ang tahanang walang tapang ay nagiging bilangguan. Ang tahanang walang pagmamahal ay nagiging ilusyon. Sinubukan mong tumira sa isang lugar kung saan ang ibang tao ay patuloy na tumatakbo palayo sa sarili. At ito ay may kapalit. Isang pagkasira. Isang sakit na hindi mo maipaliwanag sa kahit sino. Kaya't ikaw ay nananahimik. Kaya't ikaw ay kunwariing okay lang. Kaya't ikaw ay nagbabakasakali. Ngunit natutunugan mo pa rin. Nararamdaman mo pa rin. Pinapasan mo pa rin. Dahil kapag tunay ang pagmamahal, ang kawalan ay hindi kailanman magaang. Mahal ka pa rin ng taong ito, ngunit aminin lamang kapag huli na. Kapag ikaw ay malayo na para bumalik. Kapag ang iyong kawalan ay mas nakabibingi kaysa sa iyong presensya noon. At baka noon ay bumalik. Na may mga salitang iyong inaabangan. Na may mga katotohanan na masakit. Na may huling-huling pananabik. Ngunit natutunan mo na. Natutunan mo na na ang pagmamahal na walang tapang ay isang pagsubok lamang. Natutunan mo na ang presensya na walang pagsuko ay isang okupasyon lamang. Natutunan mo na ang pagkapareho ay hindi hinihiling, ito ay isinasabuhay. Naranasan mo na ba ito? Kung gayon, magpatuloy ka.
Dahil may mga bagay na hindi pa nasasabi. Mga bagay na nanatiling nakabitin sa hangin. Na natunaw sa oras, ngunit hindi kailanman nagsara sa loob. Natutunan mong magpatuloy. Ngunit hindi dahil gusto mo. Nagpatuloy ka dahil naintindihan mo na ang paghihintay sa isang taong hindi marunong bumalik ay isang mabagal na paraan upang mawala. Mahal ka pa rin ng taong ito. Ngunit ang pagmamahal na walang kapanahunan ay hindi nagtatayo. Nagpapangako lamang. Nagpapaloko lamang. Ginagawa lamang kalahati ng landas, hinihintay ka upang lakbayin ang natitira mag-isa. At ginawa mo ito, hindi ba? Nagtungo ka hanggang sa kaya mo. Sinubukang panatilihin ang isang bagay na ayaw ng alagaan. Ibinigay mo pa rin ang sarili kahit na ang isa ay sarado na sa loob. Naghintay ka para sa isang salita na hindi dumating. Naghintay ka ng pagkilala. Ng paghingi ng tawad. Ng yakap na walang pagmamataas. Ng pag-amin, nararamdaman ko pa rin ngunit hindi ko alam kung paano haharapin. Ngunit ang taong iyon ay hindi natuto. At baka hindi mo pa alam. Dahil may mga taong nararamdaman pero patuloy na sinasabotahe ang sarili. Mga taong nagmamahal lamang habang may kontrol. Mga taong nagpapakawala lang kapag ang panganib ng pagkawala ay zero. Mga taong nalilito sa pagitan ng kapangyarihan at pag-ibig at nauwi sa pananakit ng lahat ng nakakasalamuha nila. Nasaktan ka ng isang tao na hindi kailanman nakita ka ng buo. Dahil tanging nakakakita sa iba ay yung may lakas loob na tumingin sa sarili. At ang taong iyon, hanggang ngayon, iniiwasan ang sariling refleksyon. Ikaw, hindi. Hinarap mo ang sakit. Manatili ka sa katahimikan. Napansin mo ang kailangang makita, kahit na masakit. Nagkaroon ka ng lakas ng loob na maramdaman. At ang sino mang nakakaramdam ng ganito, hindi madaling makalimot. Hindi mapapalitan. Hindi mailalagay kung saan-saan lamang. Sinubukan ng taong iyon na magpatuloy. Pero nadadapa tuwing ikaw ay nakakarating sa alaala. Sa mga amoy. Sa mga pangungusap. Sa mga kilos na ngayon ay tila walang laman dahil wala ka na sa paligid. At doon nagtatanong, iniisip pa rin ba ako? Namimiss niya ba ako? Paano kapag bumalik ako? Pero hindi bumabalik. Hindi nagsasalita. Hindi kumikilos. Dahil takot pa rin. Takot na baka ikaw ay nakapagpatuloy na. Takot na marinig ang hindi kailanman nagkaroon ng lakas loob na pakinggan. Takot na hindi na sapat para maabot ka. Pero napansin mo na, ang taong kailangan na ang iba ay matakot para manatili, hindi kailanman natutong magmahal. At ang naranasan mo ay ganito mismo, isang di nakikitang digmaan sa pagitan ng kung sino ka talaga at kung sino ang taong iyon na nagpapanggap upang hindi magpakatotoo. Naramdaman niya. Pero pinipigil.
Ninais. Pero pinarurusahan ang sarili sa pagnanasa. Nag-alala. Pero lagi kang sinusubok upang makita kung mananatili ka pa rin. At nanatili ka. Nanatili ka nang siya'y nawala. Nanatili ka nang siya'y nagpapanggap na malamig. Nanatili ka kahit sumisigaw ang buong pagkatao mo, hindi ito patas. Pero ang TunayNaPagIbig ay ganyan. Hindi kumikwenta. Patuloy na nagsisikap. Sumusubok hanggang wala nang matirang susubukan pa. Sumubok ka. At ngayon? Ngayon nararamdaman mo ang butas na ito. Ang pangungulila na hindi sa katawan. Ito ay ang kapayapaan na sana'y naramdaman mo sa piling ng isang tao na marunong din magmahal. Napansin mo ang lahat bago pa man. Naintindihan mo habang nangyayari pa. Umiyak ka habang ang ibang tao ay iniisip pa rin na siya ang may kontrol. Ngunit ngayon ikaw na ang tahimik. At siya ang nakakaramdam ng pangungulila sa tunog ng iyong boses. Ikaw ang malayo. At siya ang nagtatanong kung saan siya nagkamali. Ikaw na ang sa wakas ay nagsimulang bumangon. At siya ang huli nang napagtanto, hindi pangkaraniwan ang iyong alok. Ang taong iyon ay maiisip ito. Palagi. Kahit magpanggap. Kahit itanggi. Kahit may labis na pride para aminin. Maiisip niya ang paraan ng iyong pagtitig. Ang paraan ng iyong pakikinig. Ang paraan ng iyong pananatili, kahit na walang saysay ang lahat. At kapag naalala, hindi niya kayang ipaliwanag kung ano ang nawala. Kasi paano mo nga ba ipapaliwanag ang kawalan ng isang bagay na napakatotoo? Alam mo kung ano yon. Naranasan mo iyon ng buo. Kahit na masakit. Kahit na hindi siya marunong umabot sa'yo. Mahal ka pa rin ng taong iyon. Ngunit nawala na ang oras ng tamang pagmamahal sa'yo. At ngayon, namumuhay siya sa ganito, sa isang damdaming hindi natapos. Sa isang kwentong hindi nasabi. Sa isang pagmamahal na hindi naging presensya, kundi lamat lamang. At ikaw? Hindi mo na kailangang bumalik. Kailangan mo lang maunawaan, hindi pagmamahal ang kulang. Kundi pagkakapantay-pantay. Kundi pagsusuko. Kundi katotohanan mula sa kabilang panig. At kung lahat ng ito ay umaalingawngaw pa rin sa loob mo, magkomento dito, ang kawalan na ito ay kinakausap pa rin ako. Kung ito ay pumipintig pa rin, isulat, kailangan ko itong marinig ngayon. At kung ikaw ay gumaling na mula rito, sabihin, nakalaya na ako. Ibahagi ito sa mga nangangailangan, mag-subscribe sa channel, magkomento tungkol dito at mag-iwan ng like ngayon.